Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ito ang pinuno ng mga tulisan. Ito si Dado. Ang pinuno ng mga tulisan ay tumawa ng malakas at sinabi, "Ha ha ha, tignan mo nga naman, sa liblib na kagubatan na ito at sa ganitong oras, ay may isang magandang binibini ang ating nakikita. At ngayon ay hawak-hawak niya ang isa sa ating kasamahan. At pinagbabantaan pa nito ang buhay ng ating kasamahan. Napakatamang ng binibini na nasa ating harapan ngayon. At ang kanyang tinataglay na kagandahan ay sobra-sobra." At sinabi ni Dado kay Queen Zilong, "Sa tingin mo ba ang iyong hawak-hawak na isa sa aming kasamahan ay takot mamatay? At tingin mo ba dahil sa hawak-hawak mo siya ay kami ay susunod sa mga nais mo? Magandang binibini sa madilim na kagubatan na ito. Kung ako sa iyo ay dahan-dahan mo na bitawan ang isa sa aming mga kasamahan. Habang mabait pa ako sa iyo." Sabi ni Dado ang pinuno ng mga tulisan. At nang marinig ni Queen Zilong ang sinabi ni Dado ang pinuno ng mga tulisan, ito ay nagsalita sa seryosong tono at sinabi, "Kung sa tingin mo din ay nagbibiro ako, at hindi ko kayang patayin ang isa sa iyong kasamahan mo, nagkakamali ka. Kaya sundin niyo na lang ang aking mga sinasabi. Lumayo kayo sa amin, at huwag kayo gagawa ng ikakapahamak ng isa sa inyong kasamahan." Sabi ni Queen Zilong sa malakas na tono. At nang marinig ito ni Dado ang pinuno ng mga tulisan, ito ay tumawa. "Haha, naririnig niyo ba ang sinasabi ng magandang binibini na ito? Mukhang ang isang magandang binibini na narito sa madilim at liblib na kagubatan ay nagtataglay ng katapangan." Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng ibang mga tulisan sila ay nagtawanan. Ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha. Naririnig ni Queen Zilong ang tawanan ng mga tulisan na kanyang nasa harapan. At si Queen Zilong ay napabulong sa kanyang sarili. Kailangan ko gumawa ng paraan para makaalis ako sa lugar na ito ng ligtas.
Kung hindi lang napinsala ang aking primordial, ang mga tulisan na ito ay aking pagpapaslangin isa-isa. Walang sino man ang nagtangka na ako ay tawanan ng ganyan. At si Queen Zilong ay nagsalita ulit sa malakas na tono. Mga lapastanganan ng mga basura. Tingin niyo ba ako ay natatakot sa inyo? Kahit madami ang inyong bilang. Ang mga katulad niyo ay isa lang basura para sa aking kakayahan. Sabi ni Queen Zilong sa malakas na sigaw. At nang marinig ito ng mga tulisan, lalo na si Dado ang pinuno ng mga tulisan. Ito ay nagsalita, matapang ka talaga binibini. Huwag mo sana masamain ang gagawin namin sa iyo. Dahil napakatigas ng iyong ulo. Nararapat lang sa iyo na ikaw ay aming paglaruan saglit. Sabi ni Dado ang pinuno ng mga tulisan. At si Dado ay sumenyas sa mga tulisan. Napalibutan si Queen Zilong. Nang makita ng mga tulisan ang pagsenyas ni Dado sa kanila, ang mga ito ay mabilis na kumilos at mabilis na pinalibutan si Queen Zilong. Nakikita ni Queen Zilong ang paggalaw ng mga tulisan na mabibilis na tumungo sa kanyang likuran, sa kanyang gilid at harapan. Ang mga tulisan ay nakapabilog kay Queen Zilong. At si Queen Zilong sa mga oras na ito ay labis na nakakaramdam ng kaba sa kanyang puso. At ito ay pinagpapawisan kahit na ang hangin ay medyo malakas. At si Queen Zilong ay mas hinigpitan ang pagkakasikal ng kanyang braso sa leeg ng isang tulisan. At mas tinutok niya sa katawan ng isang tulisan ang kanyang espada. At ang dulo ng espada ay nakapagbigay sugat sa katawan ng tulisan. At nakikita nila Dado ang pagtusok ng espada sa katawan ng isa sa kanilang kasamahan. At si Dado ang pinuno ng mga tulisan ay nagsalita. Magandang binibini, tulad ng sinabi ko, hindi kami natatakot na mamatay o malagasan ng mga kasamahan. Hindi ito ang oras para makipag-negotiate ka sa amin. Sabi ni Dado at ito ay tumatawa. Hahaha. At maya-maya si Dado ay biglang may hinagis na isang lambat kay Queen Zilong. At ito ay sumenyas sa hawak-hawak ni Queen Zilong na isang tulisan. At ito ay mabilis na sumiko sa tagiliran ni Queen Zilong. At ang siko ng isang tulisan na hawak-hawak ni Queen Zilong ay tumama sa tagiliran ni Queen Zilong. At naramdaman ni Queen Zilong ang sobrang sakit at ito ay hindi halos makahinga. At nawala sa pagkakasakal si Queen Zilong sa isang tulisan. At mabilis itong nakaalis sa tabi ni Queen Zilong. At ang lambat na hinagis ni Dado ay hindi niya talaga balak na ay patama ito kay Queen Zilong. Inadjust niya ito para mabago ang pagkatuon ni Queen Zilong at ang pansin nito ay mapunta sa iba. Si Queen Zilong ay nalinlang ni Dado ang pinuno ng mga tulisan. At ngayon ang bihag ni Queen Zilong na isang tulisan ay tuluyan ang nakawala.
At si Dado ay tumawa ng sobrang lakas. Hahaha, madali kang mawala sa pagka-focus magandang binibini. Alam ko nakakaramdam ka ng kaba sa iyong dibdib. Huwag kang mag-alala, kung ikaw ay magiging mabait sa amin. Hindi ka namin ituturing na isang kaaway. Kahit na ang tingin mo sa amin ay isang basura lamang. Sabi ni Dado habang natawa. At si Queen Zilong ay nakahawak pa rin sa kanyang tagiliran. At ito ay labis ang galit sa mga oras na ito. At si Dado ay muling nagsalita. Dakpin niyo ang magandang binibini na iyan. Sigaw ni Dado. At nang marinig ito ng mga tulisan ay mabilis na nagsikilos ang mga ito at si Queen Zilong ay kanilang nahawakan sa kanyang mga braso. At si Queen Zilong ay labis na nagpupumiglas sa mga oras na ito. At si Dado ay dahan-dahan lumapit kay Queen Zilong habang hawak-hawak ito ng apat na tulisan ang mga braso nito. Sa paglapit ni Dado, ito ay nagsalita at nilapit ang kanyang muka sa mukha ni Queen Zilong at sinabi, "Magandang binibini, ano ba kasi ang ginagawa mo sa liblib na kagubatan na ito? Na ikaw lang mag-isa. At sa iyong postura ikaw ay nanggaling sa mayaman na pamilya. Maaari ko bang malaman kung saan ka pamilya nagmula?" Sabi ni Dado ang pinuno ng mga tulisan. At nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay dumura sa mukha ni Dado. At sinabi, "Sa oras na makawala ako, papatayin ko kayong lahat, lalo ka na," sabi ni Queen Zilong habang ang mga mata ni Queen Zilong ay nanlilisik. At nang tumama ang dure ni Queen Zilong sa mukha ni Dado, si Dado ay agad na sinampal ang magandang mukha ni Queen Zilong. At ang magandang mukha ni Queen Zilong ay nagkaroon ng bakat ng palad ni Dado ang pinuno ng mga tulisan. At mas nilapit ni Dado ang kanyang mukha sa mukha ni Queen Zilong. At dahan-dahan din ilaan ang magandang mukha ni Queen Zilong. Sa pagdila ni Dado sa mukha ni Queen Zilong, halos masukal si Queen Zilong sa ginawa ni Dado. At ito ay halos sisabog sa galit. Ang buong mukha ni Queen Zilong ay sobrang namula sa galit. At si Dado ay biglang tumawa. Haha, sa tingin mo ba, makakawala ka? Masyado kang matapang maganda binibini. Sakto ako ay naghahanap na pwede kong maging asawa. At maging reyna sa binabalak kong kaharian. Sabi ni Dado, habang tumatawa. Haha. At nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay nagsalita sa galit at sinabi, "Lapastanganan ka, bastos. Hindi ko papalagpasin ang pangbabastos mo sa akin. Ang iyong grupo ay maglalaho sa mundo na ito." Sabi ni Queen Zilong. At muli itong dumura sa mukha ni Dado. At sa pagdure ni Queen Zilong, ito ay tumama ulit sa mukha ni Dado. At sa oras na ito si Dado ay nakaramdam ng galit. At mabilis nitong hinalikan ang labi ni Queen Zilong. At nilamutak ang kanyang magandang bibig gamit ang dila at bibig nito. Si Queen Zilong ay halos magbumiglas sa paghalik sa kanya ni Dado.
At sa higpit ng pagkakahawak ng mga tulisan sa kanya. At ang kanyang lakas ay hindi niya magamit-gamit dahil lubos na napinsala ang primordial ni Queen Zilong kaya ang pangangatawan nito ay napakahina. Kahit na nagpupumiglas si Queen Zilong ay hindi ito sapat. At si Dado ay tumigil sa paghalik kay Queen Zilong. At ito ay nagsalita sa malakas na tono. Itali niyo ang aking reyna. Simula ngayon, ikaw ay aking pagmamay-ari na. Sabi ni Dado kay Queen Zilong. Si Queen Zilong ay halos masuka sa oras na ito. Sobrang galit na galit si Queen Zilong at ito ay nagmumura. Damn, nakakadiri ka. Papatayin talaga kita sa oras na makawala ako. Mga lapastanganan na mga tulisan. Lalo ka na, mamatay ka na, sigaw ni Queen Zilong. Ang sigaw sa galit ni Queen Zilong ay umalangaw-ngaw sa kagubatan. Ngunit wala ni isang nakakarinig dito. At ang kanyang galit ay walang magawa. At maya-maya ang isang tulisan na may hawak-hawak sa isang braso ni Queen Zilong ay napaluwag ang pagkakahawak nito dahil nang itatali na si Queen Zilong. Si Queen Zilong ay mabilis na tinulak ang isang tulisan at ang punyal sa tagiliran nito ay nakuha ni Queen Zilong. At ang isang tulisan na nakahawak sa kabilang braso ni Queen Zilong ay agad-agad na bumitaw sa pagkakahawak nang makita niya na naagaw ni Queen Zilong ang punyal ng kanyang kasamahan. At ito ay mabilis niyang tinusok sa puso ni Dado. Sa pagkilos ni Queen Zilong, si Dado ay mabilis na nakaiwas. Ngunit ang punyal ay tumama pa rin sa balikat ni Dado. At ang dugo ay tumulo ng malakas sa balikat ni Dado. At si Queen Zilong ay nagsalita at sumigaw. Mamatay ka lapastanganan ka. At si Dado ay ngumiti lamang. At ito ay naglabas ng kanyang espada. At mabilis na kumilos. Sa pagkilos ni Dado, ito ay nakarating agad sa likod ni Queen Zilong sa isang iglap.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!